Pars po to.
Tanong ko lang kay Angelica, doon kanina sa ano sa BTR, nakita namin na talagang very emotional ka dun sa Sepangs, di ba? Sabi mo pa eh parang mas mahirap mag-move on sa ganitong klaseng pamilya kaysa dun sa love life. How are you going to do that move on compared to your love life?
Ano, wala. Mahirap talaga. Hindi ko nga alam eh. I'm sure hindi naman nila ako pababayaan. <laughs> Grabe. Clinging-clingy eh, no? Well, tinatanong ko naman sila, oh, saan kayo pupunta? Saan mga bakasyon niyo? <laughs> Actually, kung saan naman sila pupunta, parang <laughs> mukha akong stalker nila. So, susunod lang ako kung nasan sila. Promise. Yun ang gagawin ko.
What's something in this, ano, dito sa teleserye to, na kung saan, kahit hindi ganun kahaba, di ba? Compared to your other teleserye, ito talaga parang dito namin mas nakita nung sa finale press ko na very emotional ka. What's something dito sa Playhouse?
Siguro nasa tamang edad na ako para ma-appreciate ko yung mga tamang tao. And napaka-blessed ko para ibigay sa akin yun sa tamang panahon, sa tamang, alam mo yun, yung wala eh, yung naging magaan yung lahat and naging madali.
If given a chance ba, mas gusto mo yung ganitong klaseng teleserye na medyo mas magaang or medyo mas heavy dati na mga ginagawa mo? Kung may choice ka ngayon at this age.
Kahit naman sino itanong mo, pipiliin syempre mas magaan. <laughs> Syempre mas magaan. And siguro kahit nga mabigat yung ibigay sa yung trabaho nitong GMO, oo na, ang bias ko na. Hindi na siguro ako mabibigyan ng next project. <laughs> Dahil sobrang biased ko na. Siguro, kahit mabigat yung tema ng show na ibigay sa'yo, kayang-kaya nilang pagaanin kasi magagaan silang mga katrabahong tao.
Last na lang on me. Yung time na nawala si Carlo dun sa Playhouse, marami rin yung nalungkot na mga Cargel fans, di ba? After yung nyo bang magsama dun sa Playhouse, may ibang project ba mga abangan? After the movie, after ng Playhouse? May mga, eto yung mga coming projects mo, may abangan ba yung mga fans ninyo?
Parang wala.
So, balang solo-solo muna kayo ngayon. How about Zanjoe, yung after nitong Playhouse, may mga incoming projects ba kayo together?
Mm.
Ibang ano, ay, movie or something.
Mm.
Parang so far wala din sa...
Na hindi namin kailangan ng project para magkita lagi.
<laughs>
<laughs>
Eh,
Mas gusto namin yun. Mas gusto namin makita ng mga project. <laughs>
Okay, congratulations sa Playhouse. Sana nga magkaroon ng sequel for the fans.
Thank you.
yay! Thank you, Kuya Alan.
Thank you.
Thank you, Alan. 1 million views. Okay, ang susunod.